Happy New Year!
Dubai, hindi pa. Palay.
Nag-start na?
Meron pa po.
Aray ko.
Halos parehas lang naman yata tayo ng
Halos parehas lang.
Wala pa, wala pa.
Happy New Year! Lang. Happy New Year! Nanonood kami ng Happy New Year.
Sa Kenya, Kenya, Kenya.
Ah,
Happy New Year sa Kenya.
Pinaka-worst daw na fireworks.
Sabi niya, sabi niya.
Oh, sabi niya. New Year!
Happy New Year, Sisi!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Okay, Happy New Year! Mars!
2025!
Yeah!
Happy New Year!
Oy, masaya daw yan. Masaya, masaya.
Mamumulot yung may bahay. Happy New Year!
Oy, magganon ka! Ikaw may bahay eh. Magganon ka.
Happy New Year! Bro, ulo mo!
Ay, wala.
Wala din ako. Mag-video ko. Mag-video ko. Sige, higa rin, Mars. Higa, higa.
Magganon ka? Oo. Magganon ka. Ikaw may bahay eh.
Happy New Year! Happy New Year! Sana swertihin tayo! Yon! Yon! Yes! Woo!
Dami nito.
<laughs> Yes! Yes! <laughs>
Ang bigat yan!
Bro, higa ka ngayon! Higa ka ngayon! <laughs> Olo! Olo! <laughs> Happy New Year, Greece!
Ay, alam mo na, next year, totoo, magtutuyo. Pero hindi na natin ibabalik.
<laughs>
Paputok ko.
Wala.
Wala no.
Baka hindi yan.
Hindi na kaya no?
Wala. Hindi sila nagpaputok.
Ayun o! Ayun o, nasa side!
Ah.
Ang layo! Ayun o, ayun o!
Ay, ano?
Ayun o! Bakit wala silang fireworks? Ayun o, ang layo! Yan lang, oh!
Ay, ang layo.
Ah, Kwan, yung drone, bro.
Drone, oh! Ayun o!
Yung drone pero malayo. Drone show, drone show.
Oh, kanina sabi mo ang pangit ng Kenya. Ang pangit ng Greece.
<laughs> Oh, drone show nga, drone show.
Ah, maganda naman, oh! Kahit pa paano.
Yan guys, drone show dito sa Greece. Walang fireworks pero drone show.
Meron pala, oh, tayo, oh, maganda rin naman. Oh, maganda.
Ano?
Oo nga.
Oh, bibiyas na, oh.
Oh, ayan na si Malakas at Maganda.
Oh, si Malasa sa...
<laughs>
Ano yan? Parang kondom.
Oo, yan nga yun.
Tapos na?
Oo, yan nga yun, no? Athena, oh, Athena.
Happy New Year! Ah! <laughs> Inaantok na.
Nakarami na, bro. Nakarami na.
Para lang siyang ano eh.
Wala. Walang gin dito, bro. Inaantok na, walang gin dito.
May monitor yan. Para lang siyang naka, ano,
Athena.
Disco na lang tayo. Disco na lang, ha?
para lang siyang naka,
Eh, drone yan, drone. Ganda rin music nila.
Ah, oo nga.
Wago.
Oo, kwago! Parang kwago.
Surprising, ano?
Oo, surprising. Hindi maganda yung ano, yung ano ng camera. Baka hindi dito yung ano.
Kahit saan naman yun, kahit saan.
Wala. Mas maganda pa rin fireworks, no?
Kahit saan.
Para mas maingay sana.
Kahit saan. Kahit saan. Kahit saan. Ganun pa rin. Ganun pa din.
Mga kababayan.
Hindi exciting.
<laughs> Hindi.
Hindi maganda.
Exciting talaga Sabi mo, pinaka-worst ang yan.
Ayan, 2025.
Mas masaya pa tayo dito, no? <laughs>
Mali ka doon.
2025, oh,
Walang fireworks.
Ayan na, fireworks.
Lights lang eh.
Ito na po ang
magpapunta pala, hay.
<laughs> Wala man lang ingay ang Greece, guys. Yan, oh.
Magpaputo pa tayo, hay.
Drone show, guys. Walang fireworks ngayon.
Dapat kanina pa. Magkakalam ka pa, ha?
Yan. Yung oras natin.
Para ba to?
Kanina sana, bro. Yan, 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 yan. Happy New Year!
Paano ba to?
Ganon, ikutin mo.
Ikutin mo, Adong.
Wala naman.
Huwag mo itapat dun sa harap.
Tira lang.
Babanta pa ba to?
Oh, paikotin mo lang yan. Biglayin mo.
Turn this way, sabi niya. Oh. Turn this way. Sige pa, sige pa.
Araw.
Sige pa.
<laughs> Bro, mukhang bawal ang paputok ah. <laughs> Bawal ah, bawal.
Ay, gagawin ko tatanggal ko.
<laughs>
Ay, ganun pala eh.
Yan, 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 yan.
Oo. Wala naman. Supot, bro!
<laughs> Bro, expire, expire. Mali, mali, mali.
Wala, supot.
Mukhang expire ah. Wala, wala, wala.
Wala.
Ayaw?
Wala na yung ano, yung tawag nun.
Wala na yung pinakaganon.
Patingin na, patingin na.
Baka matagal na.
Turn, rotate this way. Wala. Lost trade.
Mga kababayan.
<laughs> Ano? <laughs> Wag yan, kasi baka mapunta doon. Oh, mahirap
Wala
Wala na.
maglinis.
straight, wala na.
Wala nang hangin. Wala nang hangin.
Wala na. Tukol na nga. Wala. <laughs> Pipilitin pa. Ipakpak mo na sa ulo mo.
Wala na, pinutas na ni bro.
Wala, ayun, binutas mo na kasi.
Oh, Happy New Year!
Wala, wala. <laughs>
<laughs> Pinasaya mo na lang.
Magkalat ka pa talaga, gagi.
Pinasaya mo na lang yung New Year. Eh, no?
Ay, dapat doon.
Siyempre.
Oo.
Oo, sisi, maglilinis ka.
Di ba? Makulay ang ating ano. Ayan to, hoover lang naman yan.
Sabagay, vacuum. Pero ang ganda sana niyan.
Oh.
Colored pala.
Gusto niyo yung ganon? Champagne?
Ang galing nyo.
Ha?
Yan na yung firework.
Hindi masaya ang Greece.
Ano, no?
Si Carlito kasi.
Tapos maninipis lang.
Trabaho sa restaurant, hotel, alam niya yan.
Tanggalin mo yan.
Ganyan pala yan. Parang ano, parang nag-aano siya, oh.
Na, dito, dito na. Ayan pala, oh, nag-umpisa na, oh.
Ha,
Umpisa na dito.
Parang nagbabalat ng papaya, ya.
Dito na, dito na, nag-umpisa na.
<laughs>
Maano yung kamay mo?
Tabaya, dito.
Living in my...
iti papanak pa yun.
Living in my
Ata
Nag-umpisa na dyan, oh.
dreams.
Sige, sige.
Oh, ganon, di pag-iwaan na.
I keep on shining everywhere I
Ulam lang kasi pag paglamanan tayo lang.
Apek dardara. <laughs>
<laughs>
Taba.
Gamam tayo ate, mo.
Ih, taba.
Paugi.
Ang lasa niyan.
Kan, di tayong tilasagnan, mga lakad.
Sisi mo, 15 years old ka, meron na yung kantang yan.
Da plato. Dita, kakasta. Eh, dita,
Yan,
Yak.
What are you talking Ah.
Yan.
Laman na,
Lasa.
Anong lasa?
Lasa.
Anong lasa?
Bakunat.
Bacon.
Mataba. Bacon?
Lasang bacon?
Bacon daw.
Rosoto.
Prosciutto.
Mas?
<laughs> Maalat.
Hindi. Hindi siya malat, no?
Hindi.
Eh.
Hindi.
Sure?
Ag-slice ka na ikaw at pa.
Manamis pa eh.
Oh, tikman mo din daw, Mars.
Manamis pa eh.
Para alam mo yung prosciutto. <laughs>
Kanina gusto niyo?
Dapat nilalagyan mo ng ano, lemon.
Amen. Hands kami kita kami, nakakasti kami. Ibang kami mang
Natanggal na lang nanti kudil na talaga no.
Baka yung pinausok-usokan lang yan.
Tinatanggal talaga yung kwan.
Matamis-tamis ka. <laughs>
Dapat maninipis lang.
Mm.
Kasi may makina yan.
Nakulbe.
Oh my God. Oh my toes. Oh my knees.
Dardara pa mo.
Back. Oh my God.
Sabit mo yan lang, bro, para hindi masira.
Pahanginan. Tapos dadapo yung ano.
Ito, self-control.
Tapos dadapo yung
Nga.
Lagay mo dyan.
Pero maganda itong
Lagyan ng plastic. Kailangan mahanginan yan, no?
Oo. Dapat yung net lang.
Net.
Ito pala ang kinakain ng mga amo, ah.
Para kayong cannibal. <laughs> Para kayong mga cannibal, guys.
Eh, may napanood ako na eroplano na bumagsak sa somewhere yata part ng.
And then, kinain yung kapwa tao.
Oo, kasi nagtagal pa sila doon ng mga 2 buwan eh.
Ito masarap.
Mga kinain nila yung mga namatay na pasahero.
Kasama nila.
Yes, really?
Ah, self-control pala pamaganyan.
Hindi man pala gagamit natin.
Yung English mo.
Sinong nagbigay niyan?
Si Yorgo, asawa ni Eli.
Ah, ah.
Ah, kaya.
Sarap, matamis-tamis.
Manamis-namis siya.
Oo.
Manamis-namis.
Oo.
Siguro bigay sa kanya, ayaw niya, binigay sa amo niyo. <laughs> Ayaw din niya ang amo niyo. Iuwi mo na kayo dito. <laughs>
Matamis-tamis. Matamis.
Manamis-namis. Manamis-namis, sisi.